Ayan mga katropa, kumusta po kayo lahat, no? At uh, ayun, panibagong araw na naman, panibagong vlog. At uh, i-update ko kayo, no, sa ating uh, pinapagawang uh, dream house. Uh, ngayon, pupunta muna tayo sa uh, gumagawa ng salamin, no? Papasukat na natin yung ating uh, sliding window, no? Tsaka yung malaki salamin. Siya, bibili na rin tayo ng uh, ibang materyales. Ayun mga katropa, pupunta muna tayo doon. Tapos pagbalik, uh, i-update ko kayo, no? Uh, titingnan natin sa bahay kung ano na yung natapos. Ayun mga katropa, sige, samahan nyo ako.
One hour later.
Ayun mga katropa, uh, nandito na yung ating ano, no? Uh, nagsusukat na nga na salamin, no? Uh, bintana, ito yung ano na natin. Ay, window natin dito. Ayun mga katropa.
A few moments later.
Dito, ayan, at uh, pinapinis ko na, no? Uh, pinaprimer ko na. Dati hindi pa naka-primer, ito na lang natitira, tsaka yung konting yun. Yan. Kasi ilalagay na natin sa taas yan, no? Ayun mga katropa. Ngayon, uh, update muna tayo dito sa ano, no? Uh, sa baba. Ayan, at uh, ayun mga katropa, kung napansin nyo, no? Ayan, okay na yan, napinis na yan, tapos na. Tapos dito, okay na rin. Pati dito sa ano, sa likod, ayan. Okay na yung harapan natin. Ayan mga katropa. Tapos yung poste na lang yung tinitira doon. Tapos may konti natitira. Tapos sa side na to, yun na lang. Tsaka ito. Ayan, at uh, akit tayo na. Para makita natin, uh, hindi tayo nagdi-daily vlog, no? <laughs> Kaya medyo nalilate yung ating mga upload. Kaya mga katropa. Ayan, at uh, yung ating pintuan, ha, nailagay na pero hindi pa yan finish, no? Ayan, sa main door, pansamantala lang yan. Tapos, ayan. Ayan. Ayan mga katropa, ha, may ceiling na tayo dyan sa, ano, sa sala. Dito sa may dining, ah, ilalagay na lang yung sa sa cove, no? Ayan mga katropa. Daan muna tayo dito sa baba. Ayan, at uh, titingnan natin dito, ano. Yung mga katropa. Diyan sa room natin at uh, okay na rin, tapos na. Napinturahan na rin, no?
Ayan, kung napansin nyo, wala pa yung ating salamin dyan, no? Baka next week pa. Pero napasukat na natin, no? Ayun, mga katropa. Nakalagay na rin pintuan pero hindi pa yan finish, no? Pipinisin pa yan. Ito yung sa ating uh, terrace. Kahit dito, no, nakalagay na, hindi pa yan nakapinis. Ayun, mga katropa, yung ating C R. <laughs> Nahinto to, no? Kasi wala yung nagta-tiles. Ayan, dito pa lang tsaka doon. Ayun, mga katropa. Tapos yung uh, kwarto ni Sam. Pagkatapos nila doon, dito naman, no? Ayan, ito side na to. Ayan, mga katropa. Ah, uh, tinira na, no? Kahit wala pa tiles, no? Kung magkakaproblema doon, re-retokoyin na lang. Ayan, at, uh, para kukunti na lang yung tatrabahuin. Ayan, mga katropa. At uh, unti-unti, no? <laughs> Ay, tapos diyan. Ayan yung ating pintuan. Hindi pa finish yan, no? Ah, uh, pipinish pa yan. Kung napansin nyo, no? <laughs> May tubig kasi lakas ng ulan, no? Doon pumasok yung ano, tubig. Kaya damay dito. <laughs> Lakas ng ulan kagabi. Kaya mga katropa, at uh, habang uh, nilalagay yung natitira dyan, siya si Edong, uh, tinitira na to, no? Ayun mga katropa, pag nailagay na yung salamin dyan, uh, halos okay na rin lahat. Tiles na lang. Ayan mga katropa, yan yung uh, update natin. Tapos, uh, balik tayo sa, ano, no, sa labas, sa taas. Uh, uh, pinapalagay ko na rin yung ating grill sa taas, no, kahit wala pang buhos. Tapos sa side pala, no, ayan, at uh, natira na, no. Ayan, canopy sa ano, dyan sa window, tsaka sa window sa kitchen. Ayun mga katropa. Tapos uh, dito sa rooftop, no, ayan, at uh, pinapalagay na natin yung ano, no, yung ating mga grills dyan sa rooftop. Paikot yan, no, iikot siyang ganyan. Ayan yung mga natitira, no, nasa baba. Yung iba nandun sa loob, no. Ayun mga katropa, uh, yan yung ating uh, update ngayon, no. Uh, abangan nyo lang, no. Hanggang umaga pa lang naman, no. Uh, titingnan natin kung hanggang saan yung matapos hanggang mamayang hapon.
Six and a half hours later.
Ayun mga katropa, uh, time check tayo, no? Alas singko na. Kakauwi lang ng ating mga nagtatrabaho, no? Ayan, at uh, nailagay na yung uh, Hardiflex, no? Dito sa ating cob, no? Ito tinatawag na tambol. Tapos pinadesign ko dyan, no? Na parang kahoy sa gitna, no? Ayan. Para hati siya, no? Uh, tama-tama, no? Uh, dito pa square siya, tapos pa square din, no? Ayan, at uh, okay na, no? Yung ano na lang, no? Yung sa sulok na yun, yung sa loob, ang ilalagay nila. Ayan, at uh, doon na ilagay na, konti na lang, sa side na yun. At saka yung konti doon, at uh, okay na yung ating kisame. Ayan, nakalabas na rin yung mga wire para sa ilaw. Ayan mga katropa, at uh, yan yung update natin, no? Tapos uh, akyat tayo sa taas, no? Uh, naipalagay ko na rin sa uh, dito sa unahan, no, yung ating uh, mga grills. Ayan, naiwan na yun dito, no, yung sa side na yan, no. Tapos uh, yung dati hindi dito lang yan, no. Yan, nailagay na. Kung napansin nyo, yung mga poste natin wala pintura kasi bubuhusan pa yan. Ayan. Yan, no, nailagay na. Ayan mga katropa. Tapos uh, bukas titingnan, no, kung may lalagay natin yan dito, no, or uh, yung magtatrabaho dito, patutulungin ko muna sa baba para mas mabilis magawa yung isang kisame doon, no? Sa isang kwarto na lang, tapos tapos na. Ayan mga katropa, baka next week na to, kasama na yun dito sa likod tsaka dito. Total ready na rin naman yung mga yan, no? Ayan. Ayun mga katropa, uh, yan yung update natin at uh, konti pa, no? Konting-konti pa. At uh, nakikita na rin yung katapusan ng bahay. Ayun mga katropa, uh, hanggang dito na lang yung ating uh, maiksing video, no? Uh, sa pag-update sa ating uh, uh, maliit na dream house, no? Ayun, at uh, abangan nyo lang yung ating susunod na upload. Ayun, maraming salamat sa panonood. Ingat po lahat. God bless.